Yes na yes! Ito na nga, alamin na agad natin ang say ng mga faney kung sino ang kanilang top three most beautiful celebrities. Roll V T R.
Number one, Kristine Hermosa. Number two, Dawn Zulueta. Number three, Dina Bonnevie.
Bakit si Christine?
Um, si Christine kasi nakikita ko habang tumatanda siya, lalo siyang gumaganda. Kahit may mga anak na siya, kay Oyo. Kaya siya yung number one most beautiful face ko. Celebrity.
Para sa akin, number one, si Kathryn Bernardo. Pangalawa, si Liza Soberano. Pangatlo, si Eli Soson.
Bakit si Kathryn?
Para sa akin, ano, natural beauty. Kahit walang makeup, maganda.
Okay, sa female naman, number three ko, si Barbie Forteza. Number two ko, favorite ko na ever since, si Anne Curtis. Number ko, number one ko, of course, si Kim Chiu. Sa P B B pa lang, yung face card ni Kim Chiu. Hindi, hindi siya tumatanda, no, from P B B days hanggang ngayon. Parang hindi naman siya thirty-five years old. So, bagay sa kanyang pagiging Chinita Princess.
Ayan.
Ayan, sino mga panay, kung sino para sa kanilang tatlong pinakamagagandang artista.
Oo. <laughs> Correct. Oo.
Kayo, classmates, sino?
Pero yung on the spot kita.
Ako, iba-ibang magag-, para sa akin, iba-iba ang beauty.
Oo. Oo. <laughs>
Kasi yung pinag-usapan natin na beauty, iba-iba.
Is in the eye. Beauty is in the eye of the beholder.
Kanya-kanyang panay. Eh, ayoko naman magsabi. Baka mamaya magsabi ako na.
Oo.
Ay, sa-, kasi minsan ng mga opinion ng bawat isa sa atin, sasabi, ay, mas maganda si ganun, mas maganda si ganun, mas, oh, so might as well.
Correct.
Wag na lang ako.
Mas, minsan tinitake against.
Ikaw, sino yung tatlo? Ikaw, tatlo.
Aga-, minsan kasi 'di ba pag nagsabi ka, tinitake against sa'yo yun.
Sasabi, ay, may mas maganda yung ganun.
Napakaraming.
Pero, ibig sabihin po, kanya-kanya tayong taste, kanya-kanya tayong gusto na maganda sa iyo, hindi maganda sa iba.
Oo. Mm-mm.
Kaya, ayoko yung magsalita, baka mamaya sasabi, ay, nako, sabi siya, ako maganda dahil idol mo, ay, nako. Kaya may sinabi, ganun, ganun, ganun.
Pero even celebrities, ha, even celebrities like Ann Curtis, Judy Ann Santos, ah, lahat sila nag-a-agree talaga na para sa kanila, magaganda na sila.
Sila mismo.
Si Kristine Hermosa talaga ang pinipik nila talaga.
Ah, ah, ang pinili. Kasi during nung kabataan po ni Christine, in fairness, isa siya talaga sa pinakamaganda.
Mm-mm.
At sabi ko, di ako nagkakamali ha, ang sabi nung taga-A B S na mataas ang katungkulan doon, during nung panahon ni Christine po sa mga artista nilang babae, Christine daw ang pinakamaganda. At naging close ka kay Christine, di ba?
Correct. Yes, so isa sa mga P N R ko nung bago.
Even without makeup, di ba? Maganda naman talaga si Christine.
Oo.
At until now, maganda po siya. Sabi nga ng kanyang biyenan na si Dina Bonnevie.
Dina Bonnevie, oh, proud na proud siya, di ba? Dahil sa kagandahan ni Christine.
Yes. Kayo mga classmates, sino ang tatlong pinakamagaganda sa inyo? O, di ba?
Oo, correct. At bago tayo ano, bago tayo magpatuloy, eh, yes, babatiin muna natin ang ating mga viewers na nanonood sa atin.
Magpatuloy. Siyempre.
'Di ba sa ating bagong time slot, sina Marcelita ng U K, Carmen Dolalas, uh, Eva Bautista, uh, Lorna Anselmo, Alice Lopez, uh, Weng Ayong, Weng Agustin, yes.
M J Plantig, Eva Bautista, Tapet Aquino, Marina Corazon, Ate Norma Melissa, Ate Carmen Dolalas, Ate Evelyn Chu, si Ate, sino ba yung babae?
Oo. Oo.
Linda Moreno, ang ating kaibigan si Ogie Narvaez, laging nanonood, di ba?
Ikaw naman, sino ba yan? <laughs>
Hi, friendship. And of course, kay Roel Ebora, hello there.
And,
Mami Amores, hello sa inyong lahat. Hi, Mili Badisas, na laging nagtithank you, di ba?
ay, meron na sagot ka agad si Shalen Penken, si Kim Chiu daw ang super ganda, inside and out.
Yes. Correct.
Maria sa Teresa Sumayang, hello. Walang duda, maganda si Kim habang tinititigan.
Oh, di ba sabi ko, sino ang pinakamagaganda para sa inyo?
Diba? O- oo.
Ayan, dami sumagot, classmates.
Ang dami, ang bilis nila sumagot ha, si Ravelin Starkey, ayan, from Colorado, U S A. Edita Nadonsa, watching from Talisay City, Cebu, ayan. Ah, kailan kaya darating si Yunbin? Ah, dumating na si Yunbin.
Dumating na at nanood nga si Ma'am Charo, nagpakapaling, nagpaka-selfie-selfie, ganun-ganun, di ba?
Oo. Correct. Jaime Libadisos, hello.
Hi, friendship.
At saka si Tapet Roque, of course.
Yes, Ate Norma Melicio, Ate Remy Nidoy, si Ate Cecil Pili, hello po sa inyo, mga classmates.
Yes!
Eh,